Kaya gusto ko lang po mag-share kasi marami rin po akong pinagdaanan sa buhay ko.
Okay, ano bang kailangan natin pag-usapan?
Kasi ako sir, wala rin po akong magulang. Lumaki po kasi na walang magulang sir eh.
Okay.
Nakaka-relate po ako dun sir sa kinukwento mo na isa rin po ako sa mga sa mga yagit sa, ng, sa mga lansangan pa rin po ako.
Okay. Tapos?
Yun sir, um, kwento ko na sir ah. Kasi um, bata pa ako, nasunog yung bahay namin. Um, siguro five, five years old yata ako. Tatlo kayo magkakapatid eh. Bali, yung bunso namin, um, three. Tapos yung ate ko nasa dose na yata. Tapos nasunog yung bahay namin. Tapos,
Hi, Jong.
ano lang po yung gasera, gasera lang po yung ano, gasera lang po yung mga, i- dati kasi wala pang ilaw, gasera pa lang. Sinisindihan lang na may, may gas.
Oo, yung lampara.
Lampara po, ayun.
Oo.
Natutulog po kami, tapos naramdaman ko sobrang init, sobrang init. Yun pala lumiliyab na yung bahay namin. Tapos yung kapatid ko, niyakap ko yung maliit. Tapos sabi ko, yumakap ka lang. Ay, nasunog po yung braso ko. Ayun, sunog po yun.
Okay.
Pinatatuan ko lang po. Natatuan ko lang po siya. Tapos ano po, um, dinala po ako sa hospital ng ate ko. Eh, wala nang pera. Tapos yung ate ko, iniwan ako sa tricycle. Iniwan ako sa tricycle, bata pa ako. Tapos may, may nakapulot, may nakapulot po sa akin na nagtitinda ng pandesal.
Tapos?
Ang anak niya po, labing isa. Ang labing dalawa ako. Pero hindi, hindi ko po po alam na sila yung tunay kong magulang. Tapos yung lumaki po ako ng mga nine years old po, yun po, na, natuto akong dumiskarte sa buhay ko. Pumupunta po akong Baclaran, mamalimos, nagpa-parking, halos lahat po ng diskarte. Tapos kung may ano po ako, kita, dinadala ko po sa bumibili po akong bigas, yun, binibigay ko po sa kanila. Kasi naramdaman ko na, ano, parang sa sarili ko na parang hindi ko sila, parang yung mga kapatid ko na, ano, hindi, hindi ko, hindi ko ramdam eh. Hindi ko ramdam na, na parang tulad nila akong anak, ganyan. Tinanong ko po yung mama kong gano'n. Ma, sabihin mo po sa akin totoo kung magulang, kung totoo mo ba akong anak. Kasi kinuwento niya sa akin na parang, ay, hindi kita tunay na anak kasi napulot lang kita. Tapos yun, ah, lumayas na po ako. Umalis na ako, hindi na ako nagpaalam. Yun, ah, natuto rin po ako sa, yun, nakaka-relate po ako sa mga nakwento na tumutulong din po kayo sa mga, silsil din po ako, lagi po ako ng kalye. Natuto rin po ako mag, yung mga rugby boy po, naranasan ko po yan.
Okay.
Parang, parang sinabi ko sa sarili ko na wala na eh, parang sabi ko parang putok na ako sa bulkan. Kasi lumabas din po kay Tulfo. Kay Mon Tulfo po lumabas po ako dyan.
Okay.
Pina, pina, pinali yung picture ko kasi wala na talaga nakakilala. Parang isip ko na lang na parang wala na, wala na, wala nang patutunguhan yung buhay ko. Kaya pinatuto akong mag-ano, pumasok din po ako sa sindikato. Yan, nakuha rin po ako ng sindikato. Ang hirap po ng buhay, ang hirap ng buhay na pumapasok ka sa ganun. Kasi wala, no choice yung ano mo, buhay. Pag wala kang kita, yan, parang bubugbugin ka. Tapos yung kakainin namin, nasa isang planggana lang. Halo-halo na yung kinakain namin.
Tapos yung kita nyo, binibigay nyo sa kanila.
Opo, binibigay ko na.
Hmm. Yun ang ibig kong sabihin, bakit ako hindi nagbibigay ng pera sa mga lansangan.
Ito,
Sa mga bata na, na pag-aalaga sa lansangan. Makita ko lang silang kumakain o makasama ko lang silang kumain, okay na ako. Sabi ko nga pag kumain kami, magpakabusog ka. Kainin mo lahat ng gusto mong kainin. Pag pera ang pinag-uusapan, hindi talaga ako nagbibigay. Kasi alam mo kung bakit? Yun din ang wala ako eh. Di ba? Pagkain, kaya ko ibigay yun. Kasi totoo lang, hindi naman ako mayaman. May trabaho lang ako na maayos, pero <clears throat> may pamilya din ako. May, <clears throat> meron akong counter one time na laman ng wallet ko, five hundred. Yan. Siyempre, naka-uniform pa ako noon. Akala ng bata, marami akong pera. Kain tayo, ganyan-ganyan. Sa kain kaming dalawa. Akala siguro marami akong pera. Sabi ko, akala mo ba marami akong pera? Gusto lang kita makasabay kumain. Pero ang inakala mo na marami akong pera, wala akong pera. Tignan mo ang bulsa ko. Tignan mo wallet ko. Allowance ko na lang yun. <clears throat> Ultimo allowance ko na lang yun. Pero walang halaga yun. Kasi bakit? Kakainin naman namin yun eh. Hindi naman namin itatapon yun eh. Di ba? Kaya ako kahit saan ako mapadpad dito, sa Quezon City kasi ako dati. Kahit saan ako mapadpad dyan sa Quezon City, may batang nakikilala sa akin. Ay sir, ganyan-ganyan. O tara, mga ano. Lalo na sa Q-Mart. Q-Mart Quezon City. Mga bata sa, sa lansangan ng uh, Q-Mart, sa market. Tanungin nila, kung tanungin nyo kung kilala nila si two point zero. Kilala nila. Kasi hindi ako mahilig makipag ano eh. Kumbaga mas vibes ko yung mga bata sa lansangan kaysa, di ba, mga ano. Kasi doon malapit ang loob ko eh. Alam mo ba dati, boss Raiko, no? Bago ako naging ganito, sa sobrang hirap namin ng, ng buhay namin dati, gusto ko lang i-share sa'yo para lumakas loob mo. Ako hindi talaga ako nagsisinungaling, guys. Naranasan namin hindi makakain ng tatlong beses sa isang araw.
Naranasan ko dati na manghingi ng uh, isda sa palengke. Dahil sa panahon namin dati, wala talaga. Walang-wala. Kasi papa ko dati construction worker. No? Isyam kami magkakapatid. Sa murang edad, at the age of five, five years old or six, nanghihingi ako ng isda sa tolda. Di ba yung ano, yung stante na bintana ng isda? Yan. May dala akong basket. Kahit bibigyan lang ako ng isang pirasong isda. Yan. Kada tao. Bibigyan nila ako niyan. Tapos, may pang-ulam na ako pang uwi. Ganun yun, naranasan ko rin manghingi. Ang pinakamasaklap na pinagdaanan ko, nung maliit pa kami, yung kumain ng leftover. Tira-tira.
Na, naranasan ko yan, sir, sa Jollibee. Yung panahon na sa kalsada pa ako. Yung mga titira sa Jollibee, parang niluluto lang namin yung kinakain namin.
Totoo yan, guys. Ito nabibiro. Kaya ako, sa pinagdaanan ko, ano talaga, nung nag-aaral ako, wala akong ginawa. Magtrabaho, mag-aral, dumiskarte. Yun lang ginawa ko. Sinumpa ko sa sarili ko na kailanman, hindi ko babalikan yung buhay na to. Kung babalikan ko man yung buhay na to, ako yung tutulong sa ibang tao. Hindi ako yung hindi ako yung manghihingi. Hindi ako yung magbibeg sa ibang tao na bigyan nila ako. That's why ako guys, I'll do my best na someday, no, tutulong ako sa ibang tao sa sarili kong kita. Kaya sabi nga sa mga nagja-judge sa akin, no, hindi ko sila minamind, hindi ko sila iniisip. Dahil hindi nila alam yung pinagdaanan ko, hindi nila hindi, hindi nila ako kilala, no? Ako, nakikilala niyo ako dito bilang host, mahilig magpatawa, no? Na-handle ko every situation na na-encounter ko. Pero yung problema ko, yung pinagdaanan ko, nabibehind kayo doon, wala kayong alam doon. Kaya sabi ko nga, kahit walang, walang matira sa akin eh, ultimo allowance ko binibigay ko. So yun guys. Kaya tayo ano, Gusto ko lang i-impart sa inyo na tayo kapag nakita tayo ng mga bata sa lansangan, huwag nyo naman sila i-judge. Yung i-judge nyo sila bigla na, huwag ka dyan, baka nakawang ka niyan. No. Bakit? Guys, hindi nila ginusto yan. Hindi nila ginusto yan na maging ganyan ang buhay nila. Kumbaga ano, ah, naging biktima lang yan sila ng mga pangyayari. Kung ano man, nag- alam niyo bakit nakakita tayo ng mga bata sa lansangan, nagnanakaw sila? Dahil yan guys sa gutom. Kung ikaw ba gutom, wala ka nang makain. Kumaka kumakalam yung sikmura mo, anong gagawin mo? Nangihingi ka sa ibang tao, wala nagbibigay sa'yo. Sa tingin mo ba hindi ka magnanakaw? Kaya sa mga ano, sa mga, sa may mga kaya, no? Sa halip na tumulong kayo, wala kayong ginawa. Hindi mag-judge pa ng ibang tao. Hindi nyo ba alam guys, hindi lahat ng nasa kalye, hindi mapagkakatiwalaan. Darating at darating yung punto na sila yung makakatulong sa inyo. Oo, nakakagawa yan sila ng mga mali. Wala man silang magawa eh. Diba? Wala silang magawa dahil sa gutom. Bless nga kayo guys eh. Bless kayo kasi meron kayo. Diba? Bless kayo, nakakain kayo ng tatlong beses ng araw. Paano sila? Kaya ako talaga ano guys, kumbaga, kapag nakakita ko ng bata na dugyutin, hindi makakain sa kalye, Kapag hindi ako busy, kaya ko pang magstay ng ilang minuto. Binibigyan ko talaga ng oras yan. Hindi ko lang lahat napapakita sa inyo. Dahil kulang ako sa oras. Wala akong oras sa pagbablog. Sabi ko nga sa inyo, hindi lahat ng pagkakataon aayon sa inyo. No? Yung mahirap pwede maging mayaman. Yung mayaman pwede maging mahirap. Isipin nyo kapag ah, nagbaliktad yung sitwasyon, tapos kayo naging mahirap, tapos mangyari sa inyo yun. Kung alam mo anong gagawin, baka mas masahol pa yung gagawin nyo sa ginagawa nila. Eh sabi ko nga, wala tayong karapatan mag-judge ng ibang tao. Kasi ako guys, no, pambubuli, pang-aapi, pagmamakawa sa ibang tao na sana bigyan ka. Lahat yun guys na pagdaanan ko. Ito na yung resulta na two point zero. Wala, nag-aakala na may, di ba? Sabi lang nila sa akin dati, tambay lang ako eh. Tambay lang yan si two point zero. Walang maabot sa buhay. Kasi nga wala man kami. Diba? Wala. Pero sa dedikasyon mo at mindset mo, may nangyari. May nahita ka, may napala ka, may napatunayan ka. <clears throat> Kaya yun, sa'yo naman, boss Raiko, sabi ko nga, hindi lahat ng nakapagtapos successful. At hindi yan rason na hindi ka nakapagtapos o wala kang pinag-aralan, o wala kang magagawa sa buhay. Tuwid mo yung landas mo. Alam mong mali, iwasan mo. Ilan taon ka na ba?
thirty-two po.
thirty-two. Halos magkaedad lang tayo. Marami kang kayang gawin na hindi ko kayang gawin. Alam ko matindi ang disiplina mo sa sarili mo, sa mga pinagdaanan mo. May mga kaya ka pang gawin na hindi mo nagagawa. Alamin mo yun sa sarili mo, ano mo, ano yun. Si Diwata. Si Diwata ba nakapagtapos yan? Hindi, di ba? Pero sa sipag at tiyaga, may napatunayan. Di ba? Diskarte.
Patunayan mo sa ibang tao na kung dati ganun ka, dapat soon, iba ka na. Pag narating mo yon, huwag mong kalimutan kung ano yung pinanggalingan mo. Bakit? Kasi ayaw mo na yung balikan. Bilang ikaw. Babalikan mo yon dahil gusto mo nang makatulong kapag meron ka na. Hayaan mo yung taong mga nam- nangmamata sa'yo. Normal yun sa atin. Huwag mo silang pansinin. Magtrabaho ka, humanap ka ng diskarte, humanap ka ng paraan. Kaya mo yan. Kasi ako kung pinansin ko yung mga taong nagmamata sa akin, wala ako dito. Wala akong trabaho. Ako, nag-training ako, tatlong taon training namin. Training, training namin tatlong taon. Rigid training. P N P Special Action Force. Yun yung pinaka-elite unit ng P N P. Yun yung isa sa mga pulis na may pinakamahirap na training. Nung nag-training ako, hindi ako nahirapan. Pina- hindi kami pinapakain ng ilang araw. Wala. Basic. Bakit? Bata pa ako, naranasan ko na eh. Manhid na ako, sanay na ako. Kasi, napagdaanan ko. Pinapagalitan ako, minamata ako. Kumbaga, sinasaywar ka sa loob. Wala. Bakit? Nung bata pa ako, bugbog na yung utak ko. Bugbog na yung utak ko sa pangmamata ng ibang tao. Diba? Pahirap sa training. Wala, basic. Simula pagkabata, nahirapan na ako eh. Isa yun sa motivation na dapat mo makuha. Ang hirap, normal yun. Depende mo kung pa, depende sa'yo kung paano mo dalhin. Diba? Diskarte, lumaban ng patas, huwag gumawa ng masama. Yun lang. Tandaan mo kapag gumawa ka ng masama, wala kang mahihita. Kapag nakulong ka, napasok ka sa loob, napakahirap ng buhay sa loob. Mamimiss at mamimiss mo yung buhay sa labas. So ngayon, wala ka pang asunto, wala ka pang atraso, ayusin mo buhay mo. Ayoko someday na pag nagtagpo ang landas natin, ako huhuli sa'yo. Intindihan mo?
Opo.
Ayusin mo buhay mo. Marami ka pang mararating sa buhay.
Kasing edad lang tayo. Nakaangat lang ako ng konti sa'yo. Ang konti na yun, dapat someday mahigitan mo. Sa sarili mong diskarte. Alam ko may kaya kang gawin na hindi ko kayang gawin. Diba? So, yun lang, Raiko. Umpisahan mo. Ngayon. Kasi ano eh, diba? Hindi lahat ng successful, Raiko, lahat sila yan, hindi naghirap. O ipinanganak silang mayaman. Hindi gano'n. Maraming naging uh, successful na tao na parehas kayo ng pinagdaanan. Wala eh, kumbaga, sa sinabi mo, ano talaga eh, hindi ko pa to nasabi sa live ko, guys. Never. Hindi ko pa nasabi sa live. <clears throat> Nung nagsasalita si Raiko, nagto-throwback na lahat ng mga pinagdaanan ko. Diba? Kaya ako yung isang tao na hindi talaga maarte. Pakainin mo ko, sabay tayo. Wala problema. Diyan din naman ako galing. Di tulad ng iba, pares lang kayo ng pinanggalingan, nakaangat lang sa buhay. Naging malinis lang ang suot. Di ba? Halos hindi na kayang makisabay sa'yo. Malinis na siya eh. Pero mali. Isipin mo rin kung saan ka nanggaling. So, ganun lang, Raiko. Thank you so much for being here in my life. And I hope sana maging inspirasyon ka ng ibang tao dito. Tuloy mo yung buhay mo. Hindi pa huli lahat. Okay?
Thank you po. Sana marami pa kayong matulungan.
Sige. Maraming salamat. Thank you, Raiko.
Thank you po. Thank you guys.